Shoutout tayo mga idol sa ating mga member. Maraming salamat kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Fair Friends, Lynn Kaligdong Vlog, Tita Jinky Perez, Tadasi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, kay Sheila Budino, Merlinda Alves, Priscilla Inot, at kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa laging uh, nagbibigay ng kaunting halaga. Maraming salamat sa iyo, uh, Idol Sheila Bonino at kay Roman Villanueva. Malaking tulong na po ang mga iyon, mga idol. Shoutout din tayo sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker at sa mga blind community. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang inaakala kasi nitong si Botyok na nandoon na ang mga ito sa mundo ng mga engkanto na mga kaibigan nitong si Nanay Candida, at ang isa pang katanungan sa kanilang isipan kung bakit kasama ang mga ito sa kanilang misyon. Ang pagkakaalam nila ni Botyok, masasama ang mga ito dahil nga bukod na mga apo ang mga ito nila ni Tandang Tasyo at Tandang Alfon, nakakalaban din nila ang mga ito noon. Wika agad nitong si Nanay Candida sa grupo nila ni Botyok. Hindi pa ngayon ang tamang pagkakataon para ipapaliwanag ko ang lahat-lahat, Dudong Botyok. Ngunit nakakasigurado akong kakampi na natin si Duroy. Tulad nga ng wika ko noon, hindi lahat ng gumagawa ng kasamaan ay masama na. May mga pagkakataon lamang na nagagawa natin ang mga bagay dahil sa matinding dahilan. Kailangan na natin na magpulong at magtiwala kayo sa kanila. Maraming katanungan pa sa isipan ni Botyok, ngunit dahil si Nanay Candida na ang nagpapaliwanag, agad na sinang-ayunan nila ang sinasabi ng matandang babaylan. Agad na nagpupulong na ang mga ito. Wala nang panahon para magkakamustahan pa ang magkakaibigan. Sa kanilang pagpupulong, sinabi ni Nanay Candida na mauna na ang grupo nila ni Botyok doon sa lugar ng Salim. Sila na ang bahala na haharang kung may mga magnanais man na pigilan ang kanilang grupo. Sila na din ni Nanay Candida kasama ang mga batang misyonaryo ang papatay at maghanap sa grupo nitong si Tatay Usting. Matapos ang kanilang pagpupulong, agad na inutusan ni Nanay Candida na lumabas na at simulan na ng mga batang misyonaryo ang mga nakatuka nilang gawin. Kailangan din nilang makaalis agad sa gusaling iyon bago pa sila mapuna ng mga nilalang na naninirahan sa lugar. Ang gagawin ng mga ito, alalayan ang grupo nila ni Butchok sa paglabas ng lugar na iyon at ang kanilang pagpasok doon sa lugar ng Salim. Saka na lamang babalik ang mga ito pagkatapos ng kanilang misyon. Samantalang sina Nanay Candida naman at Maki, walang pagdadalawang isip na pinatay din nila ang mga nilalang na nagmamay-ari ng gusaling tinutuluyan nila. Pinagsabihan din ng matanda ang tatlong mga tao na utusan ng mga ito na huwag silang matakot dahil isasama ang mga ito sa kanilang pagbabalik sa kanilang mundo pagkatapos ng kanilang misyon. Matapos naman ang mga kaganapan na iyon, mabilis ang kilos ng grupo nila ni Butchok. Tanging sila na lamang ang tutuloy doon sa lugar ng Salim. Dahil sina Tata Bugoy at Abok, sasama ang mga ito kina Nanay Candida. Madilim ang buong lugar at kakaunting ilaw lamang ang makikita sa buong paligid. Kakaunting mga nilalang na lamang din ang kanilang nasisipat. Ngunit napatigil ang grupo nila ni Butchok pagdating doon sa unahan. Papalapit na ang mga ito sa labasan ng lugar nang makakita ang mga ito ng tumpok ng mga nilalang na hindi nila mawari ang mga pinaggagawa ng mga ito. Bukod tanging doon din lamang ang maliwanag dahil napapaligiran ito ng maraming ilaw na gawa sa mga sulo. Dahil sa komosyon na nangyayari doon sa unahan, nagpasya muna ang grupo nila ni Butchok na daanan ang lugar na iyon at tingnan kung bakit parang may mga kaguluhan. Agad na naglatag ng mga malalakas na sabulag na mga usal ang mga ito at sumuot doon sa maraming mga nilalang at nakita nila doon sa isang malaking parang kulungan na gawa sa mga kawayan at kahoy ang anim na mga katao at kasama sa loob ng kulungan ang mababangis na mga nilalang na parang mga ungo dahil sa sobrang laki. Buong tapang na nakipaglaban ang mga tao para sa kanilang buhay. Ang mga taong iyon ay ang mga bihag ng mga Malta at ginagawang kasiyahan ang mga ito sa pamamagitan ng paglalagay sa mga ito doon sa malaking kulungan kasama ang mga mababangis na mga nilalang. Patuloy kang mabubuhay kapag nakalabas ka ng buhay sa kulungan na iyon na napaka-imposibleng mangyayari naman dahil na rin sa lakas at bangis ng mga nilalang na kasama ng mga ito doon sa loob. Parang natunaw ang puso nitong si Butchok nang makita ang mga pangyayaring iyon. Awang-awa ito doon sa mga tao na ginagawang parang mga hayop. Pati sina Buno at Kimba, napakagat ang mga ito sa kanilang mga labi dahil sa nararamdamang galit. Wika nitong si Kimba.
Ganito pala ang ginagawa ng mga nilalang na ito sa mga nakakaawang mga tao. Bakit nila ginagawa ang lahat ng mga ito? Gano'n na ba kababaw ang kanilang tingin sa mga katulad natin? Sagot ni Botyok kay Kimba. Humanda na kayo. Iligtas natin ang mga taong iyan. Gagamitin ko ang mga pintuan ng portal. Sumama ka sa akin, Buno. Kimba, doon na kayo sa unahan maghintay at bantayan ninyo ang bawat gustong susunod sa amin. Patayin ninyo lahat ng mga magnanais na pipigil sa atin. Sabad naman na tanong nitong si Buno. Kuya Botyok, saan naman natin dadalhin ang mga mailigtas natin ng mga tao? Hindi natin maaaring dalhin ang mga ito sa lugar ng Salim. Baka doon pa mapapahamak lalo ang mga ito. Sagot naman itong si Botyok sa kanyang kapatid. Bahala na, Buno. Ang mahalaga, mailigtas natin ang mga iyan. Hindi ko kayang iwan ang mga iyan at hayaan na mamatay na lamang. Agad na nag-uusal itong si Botyok ng mga orasyon para ilatag na ang kanyang mga pintuan na portal. Nakahanda na din itong si Buno at agad na umalis na din si Kimba kasama ang dalawang mga batang paslit. Dahil nga sa kasiyahan doon, walang nakakapansin sa grupo nila ni Botyok at sa kanilang binabalak. Mabilis na kumilos na sina Botyok at Buno gamit ang pintuan na portal na nakalatag sa kanilang kinaroroonan, konektado doon sa loob ng parang kulungan. Agad na nawala ang mga ito na parang bula sa kanilang kinatatayuan. At pagkatapos biglang sumulpot na lamang ang magkapatid doon sa loob at walang habas na pinabagsak ang apat na mga mababangis na mga nilalang. Gamit ang dalawang mga matatalas na garab nitong si Botyok, walang pag-alinlangan na pinugutan niya ng ulo ang dalawang mga mababangis na mga nilalang. Samantalang itong si Buno, gamit lamang ang mga sapak nito, nagawa ng bata na mapatumba agad sa loob lamang ng ilang mga segundo ang dalawang mga nilalang na may tama sa kanilang mga ulo. Gulat na gulat ang apat na mga taong natitirang buhay sa biglaang pagsulpot ng dalawang mga bata doon sa loob. Unang-una kasi, biglang sumulpot na lamang ang mga ito doon sa kanilang kinaroroonan. Sa oras kasi ng kasiyahan, sa loob ng kulungan na iyon, walang ibang makakapasok hanggang sa pagsapit ng oras. Kung nagulat man ang apat na mga tao doon sa loob, mas nagulat ang mga nanonood. Ilang segundong walang nakakilos sa mga ito at napatulala. Bago naman makakilos ang mga bantay doon, At ang mga nagpasimuno sa kasiyahan agad na pinitik ng magkapatid ang mga liig ng apat na mga tao para mawalan ang mga ito ng malay at hindi na sila mahirapan na madala ang mga ito sa ligtas na lugar. Nagtatakbuhan na ang mga bantay at ang mga nilalang na nanonood. Galit na galit ang mga ito sa ginawa ng dalawang mga bata. Bukod sa sinisira kasi ng mga ito ang kanilang kasiyahan, mukhang dayo din kasi ang mga ito at mga pangahas. Nagsipasukan naman ang mga bantay doon sa loob ng kulungan na iyon para kumprontahin sina Botyok at Buno. Ngunit mas nagulat pa nga ang mga ito nang biglang mawala na naman ang dalawa doon sa loob at kasamang naglaho ang apat na mga taong bihag nila. Nagkagulo na ang lahat at nagtatakbuhan. Pakiwari kasi ng mga ito, magkakaroon na ng kaguluhan doon sa lugar. Samantalang sina Buno at Botyok, nakagawa ng isa pang portal itong si Botyok na malapit lamang doon sa kinaroroonan nila ni Kimba na nandoon sa gilid ng isang gusali. Agad na tumulong sina Kimba pagkakita nila sa magkapatid na may dalang mga walang malay na katawan. Agad na umibis ang mga ito doon sa kadiliman palayo doon sa lugar. Hindi man ganap na nailigtas nila ang karamihan sa mga nabihag ng mga nilalang, maigi nang nailigtas nila sa kamatayan ang apat na iyon. Ngunit lingid sa kaalaman ng grupo nila ni Botyok, nandoon pala sa kasiyahan na iyon ang grupo nitong si Tatay Usting. Kitang-kita ng mga ito ang mga kaganapan doon sa lugar at agad na nakikilala ng mga ito ang grupo nila ni Botyok. Agad na utos nito sa dalawang mga kasamahan. Nandirito na ang pakay natin. Mukhang napaaga yata ang pagpapakita ng mga ito sa atin. Hindi ko inaasahan na makikita agad ang kanilang grupo. Bago pa makalayo ang mga iyon, kailangan na natin silang sundan. Mabilis na kumilos na ang mga ito. Inalerto din ng mga ito ang mga kasabwat nilang mga dyablo doon sa lugar tungkol sa presensya ng mga batang sundalo sa kanilang lugar ng Malta. Mabilis naman na nakalayo ang grupo nila ni Botyok doon sa pinagdausan ng kasiyahan. Kasalukuyan ng dinala nila ang walang malay na mga katawan doon sa parang abandonadong lugar na sa tingin nila walang kahit na isa ang nakatira. Bukod kasi sa walang mga ilaw ang mga nakikita nilang mga gusali, napakatahimik ng buong kapaligiran. Wika nitong si Botyok sa kanyang mga kasama.
Dito na natin iiwan ang mga ito. Bahala na silang magtago pansamantala. Matapos naman natin na mawasak ang pitong kabibi, balikan natin ang lugar na ito at iligtas pa ang lahat ng mga taong nabihag ng mga nilalang na mga Malta. Agad na may kinuha naman itong si Kimba na maliit na buti at ipinaamoy niya ang laman nito doon sa apat na mga taong nailigtas nila. Nang magkamalay na ang mga ito, kitang-kita pa rin sa mga pagmumukha ng mga ito ang pagkagulat at pagkatakot. Agad naman na nagpapaliwanag itong si Butchok. Kailangan kasi na huwag silang makagawa ng anumang ingay. Baka kasi may mga magagawing mga nilalang doon sa kanilang kinaroroonan at marinig pa ang mga ito. Huminahon kayo. Hindi kami mga kalaban. Pareho tayong mga tao. Nandirito kami sa mundong ito dahil sa isang misyon. Tinulungan namin kayo. Kailangan niyo munang magtago para sa buhay ninyo bago namin balikan ang lugar na ito pagkatapos ng aming misyon. Ngunit pagkatakot pa rin ang nababanaag ng mga ito doon sa pagmumukha ng apat. Ayon kasi sa mga ito, walang makakatakas sa mundong iyon. Lahat ng mga nabihag ng mga tao, ng mga nilalang, kamatayan ang kahahantungan. Ngunit pinalakas ng grupo nila ni Butchok ang loob ng mga ito. Muling wika nitong si Butchok. Walang magagawa ang takot laban sa mga nilalang na ito, mga kaibigan. Magtiwala kayo sa amin dahil lahat ng mga nabihag ng mga nilalang na ito ililigtas namin. Sa ngayon, kailangan muna ninyo na magtago dahil mayroon pa kaming mas mahalagang pakay at misyon. Ngunit nang magpalingon-lingon ang apat na mga tao, mas kinilabutan ang mga ito nang makikilala at mapagtanto ang lugar na kinaroroonan ng mga ito. Agad na wika ng isa na ang lugar ng kanilang kinaroroonan ay ang lugar na pinakanakakatakot sa lugar ng Malta dahil nandirito ang mga nilalang na tinatawag na gabon. Mga nilalang na nabubuhay lamang sa kadiliman at gabi. At dahil nga napakatahimik ang buong paligid, malaki ang posibilidad na alam na ng mga nilalang na ito ang kanilang presensya at nagtatago lamang ang mga ito at nag-aabang para sila ay salakayin. Kitang-kita nila ang pagkakataranta lalo ng mga pagmumuka ng apat, kaya minabuti nitong si Butchok na dalhin muna ang mga ito doon sa mas ligtas na lugar at doon ang kanyang naisip sa mga kakahuyan sa labasan.
Agad naman na binilinan nitong si Botyok ang mga kasamahan na sumunod sa kanya hanggang doon sa dulo ng lugar na kanilang kinaroroonan at bantayan ang kanilang likuran. Mabilis nang kumilos ang kanilang pangkat. Mabilis nang naglalakad ang mga ito sa gitna ng kadiliman. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minutong paglalakad ng mga ito, agad na napapansin ng kanilang grupo ang ilan sa mga nilalang na naglulundagan palipat-lipat doon sa bubong ng mga gusali habang sinusundan sila ng mga ito. Agad na wikang paanas nitong si Kimba. Ayan na ang mga sinasabing mga nilalang ng mga ito. Botyok, mukhang sinusundan na tayo ng mga iyan. Ang sagot naman nitong si Botyok na kailangan nilang wag munang pansinin ang mga ito. Tutugon na lamang sila kapag magsisimulang atakin na ang mga ito sa kanila. Nanginginig man ang mga tuhod ng apat na mga lalaking kasama nila nang masipat nila ang mga naglulundagan na mga nilalang, ngunit sumunod pa rin ang mga ito sa kagustuhan nitong si Botyok. Nakita nilang naglulundagan ang mga nilalang doon sa mga bubungan ng mga gusali papasunod sa kanila. Ngunit bukod pa doon sa mga nilalang na ito, may nararamdaman na mas malakas na pwersa itong si Botyok na batid niyang hindi galing doon sa mga naglulundagan na mga nilalang. Wala kasing mga nararamdaman na presensya sina Botyok galing sa mga nilalang na sinasabing mga gabon. Ngunit biglang may naramdaman siyang presensya ngayon na mas malakas at malamang sumusunod lamang ang mga ito sa kanila at lihim na nagmamatsyag. Agad na inaabisuhan ni Botyok ang kanyang mga kasama tungkol sa mga sumusunod na mga nilalang. Wika din nitong si Buno na naramdaman din niya ang sinasabing presensya nitong si Botyok. Mas maingat na ngayon ang kanilang paglalakad habang nakahanda na sina Buno at Kimba. Ilang sandali pa, may nasipat ng labasan na ang mga ito doon sa lugar. Ngunit nakita din nila agad ang ilan sa mga nilalang na nakaharang na sa kanila doon sa unahan. Tumigil na sa paglalakad itong si Botyok. Batid niyang hindi sila hahayaan ng mga nilalang na ito na ganun lamang kadali na makalabas sa lugar ng Malta. Wika nitong si Botyok sa kanyang mga kasama. Dadalhin ko na ang apat na ito doon sa mas ligtas na lugar. Kailangan kong mailikas agad ang mga ito para hindi sila madamay kung magkakaroon man ng labanan. Kayo na muna ang bahala sa mga nilalang na nasa paligid. Ngunit mag-iingat kayo sa paparating na mas malalakas na mga kalaban. Buno, Kimba, kayo na ang bahala dito.
Matapos na masabi iyon nitong si Botyok, agad na inilatag na nito ang kanyang mga pintuan na portal na nag-uugnay doon sa kakahuyan na nasa unahan. Bago pa mahalata ng mga nilalang ang ginawa nitong si Botyok, nandoon na ang mga ito doon sa kakahuyan at agad na inutusan ang mga ito ni Botyok na umalis na at magtatago muna sa kabundukan. Ayon kasi kay Tata Bugoy, hindi ganon kadelikado ang mga kabundukan ng lugar ng Malta dahil halos lahat ng mga nilalang sa sentro lamang naninirahan ang mga ito, maliban doon sa mga taong utusan na nandoon sa mga bukirin para magsasaka. Samantalang doon sa kinaroroonan nila ni Kimba, nabatid nilang pinalibutan na sila ng mga nasabing nilalang. Kaya agad na wika nitong si Kimba, "Akiko, Abo, huwag kayong lumayo sa amin ng Kuya Buno ninyo. Mukhang mapapalaban agad tayo sa mga nilalang na ito." Rinig na nila ang mga pag-angil ng mga nilalang na dahan-dahan nang lumalapit na sa kanila. At nasisipat na din nila ang mga hitsura ng mga ito. Malalaki ang kanilang mga ulo na walang mga buhok at napakalaki din ng kanilang mga bunganga. Kay haba din ng mga biyas ng mga ito na parang aso kung maglakad. Ngunit bago pa tuluyan silang atakihin ng mga nilalang na gabon, na aninag nila ang tatlong mga nilalang na naglalakad galing doon sa kadiliman ng mga gusali. Napatitig ang grupo nila ni Buno sa mga ito dahil napagtanto nilang galing sa mga bagong dating ang malakas na presensya na sinasabi ni Botyok sa kanila kanina. Habang naglalakad ang tatlong mga nilalang papalapit sa kanila, napatigil din sa paglapit sa kanila ang mga nilalang na gabon na parang nagbigay daan doon sa tatlo at nagbigay ng pagrespeto. Habang papalapit naman ang tatlo sa kanila, nasisipat din nila ang iba pang mga nilalang na nakasunod sa mga ito. Kakaiba naman ang hitsura ng mga ito na nakasuot ng mga gutay-gutay na damit at nakikita nila agad ang mga matutulis na mga kuko ng mga ito at mga matatalas na mga pangil na napagtanto nilang mga aswang ang mga ito, mga aswang na mga abwak. Nang tuluyan ng makalapit ang mga ito sa kanila, nababanaag na ng mga ito ang hitsura ng tatlo. Agad nilang napagtanto na mga tao ang mga ito, mga albularyo. Wika agad ng albularyong nasa unahan ng dalawa. Maligayang pagdating sa lugar ng mga dyablo, mga bata. Hmm, mukhang kulang kayo ng isa. Amali, kulang pala kayo ng dalawa. Ngunit nakakasigurado ako na alam ko na ang kinaroroonan ngayon ng isa ninyong kasama, ang aswang. <laughs> <laughs> Ngunit ang isa ninyong kasama naman ay wala. Maaring dinala muna nito ang mga nailigtas ninyo doon sa ligtas na lugar. Tama na naman ba ako mga bata? <laughs> Ngayon, nandirito kami para pigilan ang pakay ninyo at para patayin kayong lahat.